Mamayang alas diyes ng gabi na ang deadline kay Pangulong Duterte para mag-report sa Kongreso kaugnay sa deklarasyon ng batas militar sa Mindanao. Pabor ang ilang mambabata sa martial law, pero may ilang nagsabing tila sobra ang reaksyon ng gobyerno gayong Marawi lang daw ang apektado. Nakatutok si John Sisante.
Kuha ito ng pagpirma ni Pangulong Duterte sa Proclamation two one six, ang kanyang deklarasyon ng martial law at suspensyon ng pribilehiyo ng writ of habeas corpus sa buong Mindanao. Kabilang sa tinukoy na dahilan ng deklarasyon, ang pag-take over ng Maute Terrorist Group sa isang ospital sa Marawi, ang panununog ng mga ito sa ilang pampubliko at pribadong pasilidad at ang pagtataas ng bandila ng ISIS sa ilang lugar. Isa raw itong pagtatangkang agawin sa gobyerno ng Pilipinas ang bahaging ito ng Mindanao. Ang pag-ataking ito rin daw ang pagpakita ng kapasidad ng Maute Group at iba pang grupo na maghasik ng takot, pagpatay at pinsala. Sa opisyal na tala, alas diyes ng gabi noong May twenty-three naging epektibo ang proklamasyon. Sa ilalim ng nineteen eighty-seven Constitution, may apatnapu't walong oras ang Pangulo mula sa oras ng kanyang deklarasyon upang mag-report sa Kongreso. Kaya may hanggang alas diyes ng gabi na lang siya mamaya para maisumite ito sa Kongreso. Sa ngayon, wala pang natatanggap na report ang Kongreso. Ang ipinadala pa lang daw kagabi ay ang kopya ng Proclamation two one six. Pagkasumite ng report, maaaring magbotohan ng Kongreso sa isang joint session kung ire-revoke o ipapatigil ba nila ang martial law. Pwede rin sila magbotohan upang pahabain pa ito sa animnapung araw. Sa tingin ng mga mambabatas, hindi nila kailangang mag-joint session kung wala naman silang balak i-revoke ang proklamasyon.
A joint session will only become necessary if we intend to revoke. Mm. Kasi mahalaga yun because we will immediately put a stop to martial law. Mm. So kung if we do not intend to put a stop and then nag-joint session kami, bakit pa?
Hindi kailangan i-confirm ng Kongreso o i-affirm ng Kongreso ang deklarasyon ng Pangulo. Ang pwede lamang gawin ng Kongreso ay i-revoke o kapag hiniling ng Pangulo, i-extend ito.
At sa ngayon, ang sentimiento raw ng karamihan sa mga mambabatas pabor sa martial law sa Mindanao.
Based on the caucus, majority uh, agree with uh, the declaration of martial law in Mindanao. We have to trust the president on this. Um, he is vested with information that is not private to all of us.
Nagpahayag na rin suporta para sa martial law sa Mindanao si House Speaker Pantaleon Alvarez at ang grupo ng mga kongresista mula Mindanao. Pero merong ilang kumwestiyon sa pagpataw ng martial law at pagsuspinde ng pribilehiyo ng writ of habeas corpus doon.
Kung i-extend niya sa sa buong bansa, Pa- Paano pong magiging implementasyon sa kamay ng isang administrasyon na hindi po hanggang ngayon maganda ang track record sa karapatang pantao?
Pag-uusapan daw ng maigi ng mga mambabatas ang kanilang susunod na hakbang. Humihiling pa ang Senado at Kamara ng magkahiwalay na briefing sa security officials ng ehekutibo sa darating na linggo upang makapagtanong sila ukol sa tunay na sitwasyon sa Mindanao.
We would want uh, to uh, find out uh, through the briefing.
Jam Sesante, Nakatutok, twenty-four Oras.